Ngayon mga kagandahan ko, kasama ko yung mga sikat na vlogger. So alam naman natin na napakahirap dahil napakaraming mga nagbablog ngayon. Ihingi tayo ng advice sa kanila. So, ayan. So, eh si Mama Nena, sila na pa ang followers mo?
Ah, meron na akong eight hundred fifty-eight.
Hey!
Ah, oo, kung hindi ako nagkakamali.
Ilang, ta- ilang, ilang taon na yun? Ilang taon na yun?
Bago lang ako eh.
Lakas sumahod niyan.
Talaga sa Reels.
Dalaan.
Tumahimik ka muna. Ito pa tayo, oh.
Bago lang talaga ako nag-ano, nag,
Pero talaga malakas mouth ba?
Lakas sumahod niyan.
nagre-reels.
Sandali muna.
Yun, bago lang talaga. So, ganun lang guys. Tiyaga-tiyaga lang tayo. So, mahirap kung sa mahirap. Pero dahil syempre, kailangan din naman talaga natin, no, kahit papaano, ganyan. Ah, kahit sabihin mong maliit, malaking bagay din yan, lalo na ako single mom ako. So, kailangan ko talaga. So, tiyaga-tiyaga lang yun. Mahalin nyo lang po yung trabaho nyo.
Mm.
Hindi ako nawawala ng pag-asa na dadating yung panahon, magiging ah, katulad din ako ng iba na talagang ganun, sikat talaga.
Kaya ang libre niyan.
Ah,
Sandali mo.
Oo, kaya talaga.
Sandali mo lang. Ikaw, Boss Anton, ano yung advice mo sa kumikita ka na rin?
Yes.
Ilan na followers mo sa
two hundred forty-one K.
Okay. Kumikita ka na rin. Ilang taon na yung ano mo?
Oo. Ah, ano pa lang yung sa akin, one year lang mahigit. So, so kumikita na.
One year lang. Pero kumikita ka na. So, advice mo sa mga nagsisimula sa pagbablog.
Sa mga nagsisimula, basta dire-diretso lang, huwag paghihinaan ng loob, tapos uh, upload lang na upload, huwag mo nang anuhin yung sahod. Basta ang isipin nyo lagi kung ano yung i-upload nyo. Kasi pag dumami yan, doon nyo na mararamdaman kung ano yung inilaan, tinanim nyo. Parang aanihin nyo naman bandang huli.
oo.
Kumbaga, sa ngayon, kung if ever na baguhan ka, huwag mo muna masyadong dibdibin yung kung ano-ano sa pagbablog. Unahin mo yung trabaho mo kasi sa pagbablog, eh, may puhunan din yan, may gastos din yan. Kaya dapat anuhin mo muna yung trabaho mo, secondary mo na lang yung pagbablog.
Ikaw, madam. Advice sa
Ah, kahit hindi ako vlogger, kumbaga misis na ako, patience lang, patience lang, patience lang, saka unahin talaga yung tiwala sa taas.
ayun yung camera, oh.
Mm.
Kasi kapag wala kang faith sa kanya, wala, hindi mo magagawa yung mga gusto mong gawin, yung mga pangarap mo.
Oh, ayan, kanina salita ka na salita. Ayun, ayun, ano ka? Oh, ikaw.
Babago na ho ako, nahuli ako ng ano ba?
Hindi, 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 hindi yung tinatanong ko. May advice mo sa, ako kasi nakikita ko sa'yo na, alam mo ako, ano ito ah, totoo ah, seryoso to ah.
Oo.
Iba kasi yung dating mo. Pagdating sa, ako kasi matagal ako, hindi mo na, hindi mo naman tinatanong, pero sabihin ko sa'yo. Ah, matagal ako kasing may talent center. So, nakaka, nakakita ko naman nag-workshop.
Okay siya.
Huwag lumaki ulo mo ah, kahit medyo malaki naman talaga siya, pero huwag lumaki. Alam mo na yung potential ka. May potential kang sumikat. At ano ba yung hinuhugutan mo ng ano? Ano ba yung hinuhugutan mo? Bakit mo gina? Siyempre, lagi mahugot tayo sa buhay.
Mm.
Di ba? Ikaw, single mom. Yun ang hugot mo. Kaya gusto mag, ano, gusto mo mag, uh, mag uh, vlog.
Mm. Mm.
Single mom ka. Bukod sa nililibangan mo, siyempre, nag-abang ka ng kita.
Mm.
Ikaw, ano yung hugot mo sa buhay? Bakit ganyan ka sa'yo?
Ako, siyempre, ginagawa ko to dahil masaya ako. Nung isipin mo ah, gumalaw ako sa loob ng apat na taon, limang taon na walang kita.
Doon na yung camera.
Limang taon?
Oo, na walang kita. Sabi ko, sabi ng misis ko, ba't ginagawa mo yan? Ba't mo, mukha ka lang tanga. Sabi ko, hindi, masaya ako rito. Nakilala ko, dumami yung pang ano. Actually, dati ayaw ko talaga mag-vlog. Kasi uh, siya ako teatro. Siya ako teatro.
Hmm.
Tapos, sumasali ako sa mga T V show. Sabi ko, bakit kaya during pandemic, bakit kaya mag-vlog, mag-vlog na rin ako? Tapos nung wala akong kita, in uh, four years, sabi ko, bakit ganun sila lang kumikita? Kumikita sila ng one hundred thousand, uh, fifty thousand, pinapakita nila sa akin. Tapos hanggang naging talent-talent lang nila, oh, pinakikita ko yung best ko.
Hmm.
Sabi ko, bakit ganun? Nagtanong ko sa'yo, ayoko na. Sabi ko, ayoko na mag-ano, vlog. Kasi sila lang yung kumikita eh. Stop na ako. One time, sabi ko, hindi, masaya ako. Masaya ako sa ginagawa ko. Ah, uh, because sa, sa pera, dahil sa pera, dahil sa kaibigan. Ah, uh, given na yung pera eh. Nagtrabaho na lang ako ng sarili ko at nag-vlog ako, nag-vlog. Mas nakilala ako, at the end of time, kumita ako. Di man ganun kalaki, pero stepping stone na rin para sa sunod kong hakbang sa vlogging. So, ang akin kasi, isa sa mga rules ko, yung karakter ko. Yung karakter ko as a vlogger, as a theater actor, theater actor kasi ako eh. As a theater actor, ah, hindi ko binibitawan yung karakter ko bilang ama, bilang aktor, at bilang vlogger.
Pero, di ba sabi nga, yung sabi mo kanina, pamilya yung unang, hindi, ayun yung camera, oh.
Ah, nagsusuporta. Oo, parang, hindi, para sa akin lang ha, kanya-kanya tayong opinion ha.
Mm.
Ah, based from my experience, based from our experience, na talagang, ah, kumbaga, mas, ah, yun yung reality eh, para sa amin ha, ewan ko lang sa iba, na yung pamilya mo, yung talagang hindi siya yung susuporta, mas ibang tao pa yung talagang susuporta sa'yo.
Mm. Ikaw na-experience mo.
Pero may ano ako doon.
Sandali mo na ako muna gagawin. Pero na-experience mo, nasabi mo kanina, narinig ko ba yun? Sabi, sabi niya yung asawa niya, yung asawa mo ba ang unang? Ano sinabi sa'yo ng asawa mo?
Sabi sa akin ng oo, ah, ah, go mo lang.
Gabayan na.
Sabi sa akin ng sige.
Hindi, sinabi ng asawa mo, alam mo, papalito-lito ka, hindi ko alam kung nasabi ka na totoo eh.
Hindi nga, ano ba sinabi niya?
Ang sabi mo kanina, parang yung asawa mo, di ba?
Na tama na, wala ka namang
Oo.
Oo, wag na.
kinikita dyan.
Oo, hindi ko sinunga, hindi ko alam kung naniniwala ka hindi.
Oo, sabi ng asawa ko nung una noon.
Oo, tapos,
Pero then, na-realize din ni misis na itong mga huli, na kumita ako, sabi niya, ikaw muna. Mukhang pera yung asawa ko. Oo, nalaman niya na gano'n. Pero doon sa pamilya, kung pamilya talaga yung aasahan mo, meron akong two hundred na pamangkin. Pamangkin pa lang yun sa isang lugar. Ang sinasabi nila, hindi sila marunong mag-Facebook.
mm,
Hindi sila marunong mag-share.
Pero nag-M L.
Pero nag-M L.
Oo.
Sabi ko, kung what else, no?
Naglo-Roblox.
What if kung yung nag-share sila, nag, di ba, two hundred, baka viral ako, eh ano,
nagsusupport.
two hundred sila, lahat sila nakapalo sa'yo, ah, di ba?
viral yun. Sabi nila, hindi sila, hindi daw sila nakapalo. Ginawa ko, hindi raw sila marunong mag-Facebook.
Ah.
Nag-viral ako. Ang ginawa, alam mo ba, ang pinakamasakit doon, mukha akong tanga. Sinasabi nila.
Hindi ba halata?
<laughs> In reality, sinasabi nila, mukha kang tanga sa ginagawa mo. Diba? Hanggang ngayon, sinasabi ko sa kanila, eh bakit?
Same, same, ganun din, ganun din.
Oo. Mukha akong tanga eh.
Marami criticize, maraming
Ito ko, marami rin sasabi sa akin kasi.
Oh! Isa-isa lang muna. Isa-isa lang siya muna.
Pero dumating yung pagkakataon na sinasabi ko sa kanila, yung ginagawa ko na to, makikilala, makikita niyo ako, kung sino ako, at masasabi niyo, ang galing mo pala, kuya. Di ba?
Exactly.
Oo, kasi hindi ako give up. Hindi talaga ako give up sa mga pagkakataon na to. Kasi ito na yung, oo, passion, at saka yung ano eh, uh, nag-resign ako sa trabaho dahil sa pag-vlogging.
Passion.
Nag, uh,
Hindi kaya, hindi kaya tamad lang talaga to.
So, ganun ka.
<laughs>
Ano, di ba, Boss Anton? Baka tamad lang to, eh. Ginagamit niya lang yung, ginagamit mo lang yung pagbablog eh.
malamang, malamang, malamang. Pero kasi kumita na ako eh.
So,
Kaya nagkaroon ako ng lakas.
nag-focus ka na.
Oh, sige, ako naman.
Loob.
Mm.
Kami, since uh, one year pa lang, one year, and to be exact, one year and one month pa lang siya sa vlog ni mister ko. Ah, mata- mas matagal yung hindi, hindi siya kumikita. Pero ah, sinuportahan ko siya. Naniwala ako sa kanya na sabi ko, huwag kang mag-give up, ganyan. Talagang dumarating sa isang vlogger na talagang uh, mag-give up eh. Totoo yun, kahit sino. Talagang tatamarin ka.
Alam, maalat pag sumipot.
Tatamarin ka, pero alam mo, ako, sabi ko, thanks God, kasi binibigyan ako ng blessing si God na parang supportan siya na huwag, huwag kang mag-give up. Darating din yung time mo. Eh, awa ng Diyos yun. Hanggang sa na-monetize na nga siya. Sabi ko sa kanya, patience lang. Talaga yun ang number one talaga, patience.
Patient.
Ano yung Tagalog ng patient?
Pasyente.
Ah, ano yan, pasensya.
Ayun.
Ah, pasensya ba?
Oo, pasensya.
Akala ko pasyente.
Oo, pasensya.
Oh, ito na, ito na, ito na.
Kala ko.
Nagbigay na natin to. Ikaw.
Ako naman, maliit pa lang, bago pa lang naman ako.
Ilan na yung followers mo sa
Nasa, wala pa ako sa one hundred, wala rin ako sa five hundred. Nasa two hundred plus.
two hundred thousand?
Hindi, two hundred plus lang. two hundred plus pa lang.
Oh, <laughs> mas kawawa pala to sa akin.
Yun.
Hindi naman kasi ako masyadong tumututok sa social media.
May,
Basta nagtatrabaho ko lang, boss. Nailalabas yung talent ko dahil kay boss. Yun lang. Tapos,
wala naman kayo relasyon nito.
ah, wala pa naman. Bakit gusto mo ba? Boss, payag ka?
Hindi, kasi ano, di ba?
Parang gusto mo ah, parang ikaw may gusto ah.
Hindi mo ba siya, hindi mo siya nahalata?
Tiwala.
Masyado siya madikit eh.
Boss, mami, mami ko parang may sisisi sila kanina.
Ikaw, hindi mo nahalata? Oo. Ah, ito seryoso tayo usapan. Um, may share mo dun sa ano. Minsan kasi tayo nagbablog tayo dahil uh, sabi nga nito masaya lang ito. Ikaw, ano naman yung hugot mo ba't nagbablog?
Ako kasi, gusto ko lang, pag malungkot ka, hindi mo mararamdaman. Kasi pag nag-vlog kami, puro comedy. So, yun.
Pero totoo masaya.
Oo naman.
Wala kang hugot sa buhay.
Wala. Pero,
Talaga, kasi karamihan daw, ikaw madam, di ba karamihan daw sa tao na masaya? Yung nakikita masaya, pero pinakaraming problema. Ito ramdam ko to eh.
Ito, ako marami akong problema.
Ramdam ko may problema, ramdam ko may problema, ramdam, lahat may problema. Karamihan daw yun. Ikaw wala kang problema.
meron naman. Pero siyempre, problema na yan. Pag pinoblema ko pero mamamroblema lang ako. Kaya ako na, binigyan ko na ng pamasahe yung problema ko para umalis
Hindi.
Umalis na.
na.
Pero hindi ka naman problema talaga. Sila kaya, di, di, di pa kayo problema dito?
Hindi naman.
Hindi naman ito nag-addict.
Hindi, hindi.
Ay, hindi nag-addict.
Minsan lang, maximum take.
Pero ikaw nang tingin mo sa kanya, ganito na talaga yung tsura niya, nag-addict siya.
Talagang nasa bahay lang siya. Mukha lang talaga siya.
Hindi, tingin ko dyan, ano, Babatak yan. Yun, layo ko ng layo.
Tingnan mo naman ako, tingnan mo.
Tingnan
Oo nga eh.
Oh.
Ina mo, ngiwi ng
mo nga yung sarili mo.
Oh.
ngiwi. Ngiwi ng ngiwi.
Ikaw, ikaw, ma'am. Ano sa tingin mo sa kanya?
Kala ko ako.
Ano sa tingin mo sa kanya?
Okay naman siya.
Hindi ba siya mukhang nag-addict?
Hindi naman. Parang natural.
Wala kang ang ibigay niya eh.
Oy, masamang magkonsinti, boss, ha? Tayo-tayo lang naman to. Mami na kayo, nag-addict ba to?
Hindi.
Dati
Hindi talaga.
Hindi talaga.
siyang addict.
Dati, dati siya, bago
Dating addict.
Tapos nagbarangay tayo.
tumama.
Oo.
Nagtino.
Pero natino, bago.
Ayun pala, pinag ang, ang usapan, kung nag-addict, nag-addict ka, nag-addict ka pa rin.
Adik! Tanggal mo na! Adik talaga!
Oh, halika na, tama na, halika na. Ayan, oh. Oh.
Napaka...
Maraming maraming salamat sa ano, maraming maraming salamat sa pagbahagi ng mga, maraming silang binahagi, no, kwento-kwento na ganyan.
Kwento ng buhay.
So, sabihin mo yung ano mo, um, ano tawag dito? Page mo or Facebook mo para i-promote mo.
Ay, ako nga pala si Kuya Yani Vlog. This is Kuya Yani Vlog. How are you? Hello, hello, hello. Magandang magandang lalaki ako. Please follow my page and my TikTok and Facebook. Kuya Yani Vlog, kung gusto mo maging masaya at maligaya ang araw-araw mo, Kuya Yani Vlog, follow mo.
Yes, follow niyo po ako sa aking Facebook, Nena Gonzalez Reyes. May dalawang TikTok din po ako. Dalawang TikTok account. Yan po. So, Nena Gonzalez, ah, Mama Nena, Nena Gonzalez Reyes po. Ayan po. Thank you.
Pag kayo na naghahanap ng magmamahal sa inyo ng totoo, andito si Bonak Vlogs.
Ayan. Kung gusto niyong mapatawa ko rin kayo, Boss Anton, ayan, sa aking Facebook page, sa Y T, at saka syempre sa TikTok.
Yun, yun lang ako to.
Ayan, maraming salamat.
Yun lang. Wala akong page eh.
So, ayun, maraming maraming salamat ulit. God bless. Thank you.
Uy, ang galing mo! To!